Mapapa-FT malala na naman tayo neto, mga katrops. Eto nga yung mga uulamin ko for today's video. Meron nga tayo dyan dinakdakan, igado at apritadang nokma. Tapos meron din tayo dyang inihaw na mamoy. At meron din tayo ditong fried chicken, tapos may gravy pa. At syempre meron din tayo ditong tirang munggo kaninang tanghali. At dahil kanina pa nga ako nagugutom ay nagsandok na nga ako ng maraming kanin. At ayan, kinuha ko na nga itong fried chicken natin, mga katrops. Tapos kukuha na nga rin ako dito ng dinakdakan na pangmalakasan talaga. Damihan natin yan dahil talaga namang paborito ko to eh. Syempre, hindi natin pwedeng hindi tikman ang igado ng mga Ilocano, mga katrops. Habang nagbo-voice over nga ako dito ay talaga namang nalilito ako sa mga pinagsasabi ko dahil napakaingay nga dito sa kusina. Kaya naman humihingi na agad ako ng pasensya sa inyo, mga katrops, kung talaga namang hindi klaro yung boses ko. At ayan, ready na nga itong aking pagkain at nakakuha na nga ako ng iba't ibang putahe. Kaya naman tara, mga katrops, kumuha na rin kayo ng inyong pagkain at sabayan nyo na akong kumain. Napakasarap nga ng mga ulam ngayong araw, kaya naman talaga namang mapapadami na naman ako ng kain. Pero sa bagay, araw-araw naman talaga ako napapadami ng kain. Masarap man ang ulam o hindi, meron o wala, ang importante ay mahalaga. Yung tipong kahit walang ulam basta may bigas ay okay na yon. Tanda ko nga nung ako ay bata pa, mga katrops, kapag ka wala kaming ulam sa bahay at kapag ka nakapagluto na ng kanin ang aming mother, ang ginagawa kong ulam ay yung asin at mantika. Ang ginagawa ko nga, mga katrops, ay kumukuha nga ako ng kanin na yung kaya ko lang ubusin, tapos lalagyan ko nga ito ng asin at mantika sa ibabaw. Tsaka ko naman ito minemekos-mekos. At ayun, okay na okay na nga yun, mga katrops. Alam nyo ba yung lasa nun, para ka nga lang kumakain ng sinangag na kanin. Tapos busolve ka na nun, mga katrops. Kaya naman sa mga nakapag-try na dyan mag-ulam ng ganon ay mag-comment naman kayo dyan sa baba. Tapos sabihin nyo, oo, tama ako, lasang sinangag nga. Tsaka pakipusuan na din tong ating video, mga katrops. Tsaka wag nyo na rin kalimutang i-share tong ating video, mga katrops. Maraming salamat na thank you na agad. So ayun, sa mga katrops pala natin dyan na hindi pa nakapag-follow ay mag-follow na kayo, mga katrops. Tsaka pakisuportahan na din yung ating YouTube channel at TikTok account. Alam ko kakaunti pa lang tayo ngayon, mga katrops, pero laban lang. So ayun, mabalik na nga tayo dito sa kinakain ko. Talaga namang napalaban ang inyong katrops. Neeng orela maltutan. Gutom na gutom yarn. So ayun, tikman na nga rin pala natin itong inihaw na karne ng mamoy. Kung masarap ba, dahil kanina pa nga ako nanggigigil dito habang iniihaw namin kanina. At ayan, nabubulol pa nga ang inyong katrops. Minsan kasi nahihirapan nga akong sambitin yung words na nag-iihaw. Putik na yan, nag-iihaw. Napakasimple lang eh. Nahihirapan kasi talaga ako sa pagsambit ng ano, ng words na e tapos i. Kaya naman pagpasensyaan nyo na ang inyong katrops na kung minsan sa mga vlog ko, sa mga voice over ko ay hindi tama yung mga sinasabi ko dun. Abay, kayo na lang ang mag-adjust, mga katrops. So ayun, magla-last bite na nga tayo dito sa ano, mga katrops, sa fried chicken, dahil talaga namang busog na busog na ang inyong katrops. Napakasarap nga na itong pagkakadali ko dito sa gravy, mga katrops. Alam nyo ba yung ano, yung breading mix na crispy fry? Yun yung ginawa kong gravy. At talaga namang napakalasa. Hindi nga halata na nasarapan nga ako dito sa gravy dahil hinigop pa nga na parang sabaw. At hanggang dito na lang. Salamat sa panonood.